ninety-six point nine percent sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes.
So yo, what's up guys? Welcome back po sa panibago nating video at panibagong tips ang gagawin natin ngayon. So may nag-P M po sa atin dito guys at ang tanong niya, Sir, good evening po. Nawala po lahat sa akin. Sabi ko, sabi hindi ko na po makuha ang earnings ko sa in-stream ads at sa star. Yung mga ads sa video ko, hindi po siya lumabas, wala na po lahat. So ayan po guys, pinakita niya yung screenshot niya sa policy issues. Ang in-stream ads niya ay red flag na po at yung stars ay pwede pa siyang kumita kasi naka-green pa po yung stars niya. So ang naapektuhan lang yung in-stream ads niya. So nakalagay dito na monetization policy violation. And then dito sa, uh, violations niya, ang details ay flag for behavior or content that goes against our partner monetization policy. So kapag ikaw ay na-flag for behavior at ikaw ay monetize na, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Kundi dahil po yan sa pagmanipulate mo sa iyong earnings. So dito po guys, uh, wala na akong ibang makikitang dahilan kundi dahil ito sa earnings. Kasi once monetize ka na at na-flag for behavior ka, so automatic yan. Isa lang po yung reason yan, kundi ito po yung pagmamanipulate ng ating earnings. So dito po, uh, sinabi ko sa kanya, ilan po ang earnings nyo. So sabi niya, kunti pa lang at nasa fifty-two point seven zero pa lang po. Bago pa lang po siya na-monetize. So bagong monetize at naka fifty-two dollars na po siya guys. Ayan. So dito, at tinanong ko sa kanya, kailan na-monetize? September four, tapos naka fifty-two dollars na siya. So napaka-imposible na ilang araw lang naka fifty-two dollars na siya. So dito na ako nagtataka, talagang minamanipulate yung earnings. So ewan ko basta ang sagot niya guys, ewan ko basta every three P M check ko yung stream ads at tumataas talaga earnings niya. So dito nga pinakita niya guys na nagkaroon nga siya ng fifty-two point seven zero dollars. So red flag na po yung earnings niya at restricted. And then September twelve, wala na po akong ads. So, na-monetize siya guys, bago pa lang, September four. So, kinabukasan, magkaka-ads na yan. So, dito tayo bibilang sa September five. five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, eight days lang, nakuha na po niya yung fifty-two point seven zero dollars. And dito pa guys, sinabi niya, sinabihan ko kasi pamilya ko sa bukid, pati sa abroad, na lahat ng video ko sa araw tingnan nyo. Tapos huwag na mag-skip yung advertise kasi nagbibigay earnings. Araw po sila nanonood. So yun nga po yung isa sa nakikita kong dahilan kung bakit na flag for behavior siya. Kasi nga inuutusan nga po yung mga kapamilya niya or kakilala na panoorin ang kaniyang, uh, video, at hindi lang po video kundi pati yung ads. So dito sinabi ko sa kanya na baka click nila yung ads mo. Kasi isa lang po yung dahilan kapag na flag for behavior tayo, kundi binibisita po yung ads na walang, uh, purpose o kaya hindi ka interesado sa mga advertisement na nagpapakita siya yung video. So isa po yun sa reason kung bakit tayo na flag for behavior. So kung mababa yung organic views mo, kunyari nasa one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, or five hundred views, mababa lang po ang income dyan. Kahit yung twenty thousand views, hindi po malaki ang kitaan dyan. Kahit ten thousand views, hindi po malaki. So, yung fifty-two dollars mo and then yung views mo sa bawat video ay nasa one hundred views lang, and then two hundred views, and then biglang tumaas yung earnings mo, magtataka ka na kasi binabantayan ka na ni Meta dyan. And then automatic yan. Pag na-detect ka ni Meta, automatic puputulan ka ng ads and ipapataw sa'yo ay flag for behavior. So ito po yung dahilan or isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng flag for behavior, kasi nga inuutusan natin yung mga, uh, kapamilya, kakilala natin or mga kaibigan na papanoorin yung ads natin. At bukod pa dyan, for sure, uh, binibisita yung ads na walang dahilan o kaya hindi interesado yung mga tao. So kapag inuulit-ulit mo yan araw-araw, kahit wala kang organic views, mababa lang po yung organic views mo. So automatic yan. Pag tumaas yung earnings mo, and then mababa yung organic views, automatic flag for behavior. So wag na wag niyong gawin niya guys, kasi masasayang lang po yung pagod nyo. So marami po tayong nakikita dito guys na sa mga post natin, sa mga kapwa content creator na tumataas yung earnings nila kahit mababa yung views. So mag-ingat po kayo guys. Kung may mga activities kayo na mga ganyan, tigilan nyo na po yan. Wag na wag nyo po yang ipagpapatuloy. Kung gusto nyo pong uh, ma-monetize pa dito kay Meta, so tigilan nyo na po yung mga activities na yan. Hindi po yan nakakatulong sa iyong account or mas lalong hindi ka na rin ma-monetize kasi pag flag for behavior, automatic, hindi na yan babalik kahit kailanman. So kung may katanungan kayo sa ating video guys, pwede kayo mag-P M or mag-comment. At sa mga nahirapan pa rin makuha ang in-stream ads sa kanilang sixty K engagement, i-P M nyo po ako at tutulungan ko kayo. So follow for more tips.